Sa mga suki ko, <clears throat> ito po pinag-giveaway ko pag bumili sa akin ng relo. Pag nakabili kayo ng dalawa o tatlo, ito gini-giveaway ko. Tatlo na lang natitira. Kanina marami to eh.
Ah, pagka bumili ng, pag bumili ng dalawang pirasong relo.
Lalo na yung mga taga-probinsya. Pag dalawang piraso, may isa kayong giveaway.
Yun.
Ah, Buy two, take one. Ito na lang natitira, tatlo na lang. Pero meron pa tayo bukas. Bubuksan ko pag hindi original na dilaw ang, ma- ang makina. At ito na po. Ito na po ang malasakit, bugaw. Tabilan po tayo. Ito, muna ako, four five oh.
four five muna ako.
Regular muna ako, four five. Marunong si boss tumingin.
Pero nung tumingin si Sir, oh. Kinuha agad, Alonso.
Babawas na, boss? Bawasan na? Oo, oh, bawas.
Mang Boy, magkano to? Rolex ba to?
Ito, kay Kobe Bryant, oh, collection, oh.
Kobe, pero Rolex yan, di ba?
Rolex Kobe Bryant.
Magkano, Mang Boy?
three five lang.
three five, ayan oh.
Kobe. Rolex Kobe Bryant collection.
Yan, purple. So, dalawang libo to, di ba?
Okay na yun.
one eight na lang. one eight na lang pala tong Patek Philippe na automatic. Ito, Rolex two-tone. Magkano to, Mang Boy?
three five.
three five. Pasyalan nyo lang siya dito sa Carmen Planas, mga boss. Nagtitinda siya dito alas sais hanggang alas diyes.
Nandito lang po ako sa Carmen Planas.
Pero minsan pagka sobrang init, napapaaga uwi ni Mang Boy eh.
Alas sais pa lang nandito na ako, kaya lang umuwi ako mga alas nuwebe, alas diyes kasi hindi na po kaya ng katawan ko. Umiinom na po ako ng gamot, pinapainom po ako ng anak ko ng vita, ng gamot ko pag maintenance. Pero sawa na Diyos, sumabot pa rin ako ng sixty-five. Sana abutin pa rin ako ng seventy para nakakasama niyo pa ako po.
Yun ang maganda doon. Haba pa buhay mo, Mang Boy. Hanggang isang daan.
Ito, wag lang abutin, no.
<laughs> Okay, good morning mga boss. Araw ng Sabado, April thirteen. Nandito tayo ngayon sa Carmen Planas. Update tayo sa mga panindang buraot dito. Tinanghali na ako. Alas otso na, napakainit. Dito tayo sa pwesto ni Mang Boy. Bagong tabas si Mang Boy, oh.
Ito na lang.
Mang Boy, bagong tabas ka.
Uy!
Tignan natin yung mga relo niya, no.
Okay na, ma'am.
Kaya mukhang nakarami na si Mang Boy, ah.
Rugby lang yan. Sa inyo na, patayin mo, rugby. Sayang nga, original yan eh. Ay, mga sapitero, yan, yan.
Invicta, meron si Mang Boy, oh.
Nilagyan ko ng rugby, oh. Basta pa rugby mo, tapos patayin mo.
Franck Muller, Crazy Hours, available pa rin, oh.
two five lang yan, Mang Boy, di ba?
Oo, two five lang.
Rolex, meron pa rin siya, oh.
Oo, unang bunot. Tuturo ko sa'yo, ha. Unang bunot.
F one, oh. Patek Philippe.
Dose, dose, trese. Pangalawang bunot.
F one, Edifice, Fossil.
Paki-stop. Ma, paki-stop. Pepe, ano, ano.
Ano to? Dial niya, oh.
Uy, ito ha, pinaliliwanag ko sa inyo.
Kobe.
Alas otso, quinse.
Ganda, oh. Kobe.
Ha?
Ito pa, oh, Franck Muller. Monaco.
quinse dito.
Patek Philippe.
Lalak mo ngayon.
Tag.
Andar siya.
Wala na siyang relo ngayon. Ito pa, oh.
Oh, kita mo. Oh. Ibulsam na. <laughs>
Tsaka Patek, no? Dalawang libo to, di ba?
Okay na yun.
one eight na lang. one eight na lang pala tong Patek Philippe na automatic. Monaco.
Bigyan dos. Plastic.
May Techno Marine si Mang Boy, ah. Mang, Mang Boy, magkano Techno Marine?
Kaya five five lang.
five five. Parang ganito yung binibenta kong blue, eh.
Oo, nandito lang ako. Ito.
Seiko.
Oh. Taga-Panabo ko. Nagtrabaho.
Omega, meron siya.
Ah, tagmat.
Mga pangbabae, ito. Tag Heuer.
Tandaan lang kakain.
Ito maganda to, ah.
Tandaan lang.
Alonso, meron si Mang Boy. Tanungin natin kung magkano yung Alonso kay Mang Boy. Mang Boy, magkano Alonso mo?
O eto, oh. Sa, sa akin, three five lang.
three five. Ang ganda yung bago mong gimmick, Mang Boy, ah. Kahit anong relo bilhin.
Maski anong rilong bili, basta sa akin may giveaway kayo, ma'am. Good morning.
Pakita natin, pakita natin.
Eto, para nakikita niyo yung giveaway, oh.
Casio.
Ang giveaway ni Boy. Pag bumili kayo sa akin ng dalawa, may giveaway kayong isa.
Ito mga boss, oh. Yun. Ito. Rolex two-tone. Magkano to, Mang Boy?
three five.
three five.
Ate nga, boss, dito ka, boss. three five po. Bubuksan ko pag hindi original na dilaw ang, ang makina. At ito na po. Ito na po ang malasakit, bugaw. Tabilan po tayo.
<laughs> Ayan yung malasakit. Tabi ka muna, ligpit ka muna.
Muna tayo, ligpit. Yan ang...
Okay, balik na sa pwesto. Wala na yung malasakit. Mang Boy, magkano to? Rolex ba to?
Ito, kay Kobe Bryant, oh, collection, oh.
Kobe, pero Rolex yan, di ba?
Rolex Kobe Bryant.
Magkano Mang Boy?
three five lang.
three five, ayan o.
Kobe! Rolex, Kobe Bryant Collection.
Ayan, purple. three five. Casio.
Ito ba? three five po. Lalaban ko ng bukasan. Ayan ang switch. Bentahan sa British yan, benching.
Ito, may ganito ako ah. Kaya lang naikutan yun sa akin eh.
May boss.
Magkano dito?
Paggamit. Original machine yan. Yan po tinatawag na isang machine gold. Alam, marunong, alam ko marunong kayo sa relo eh.
Sige, sige.
Alam ko marunong kayo sa relo. Yan ang ano. Tsaka yung tagular niya yun.
three five Alonso kay Mang Boy. Itong malaki Mang Boy magkano?
three five din.
three five din. Sa mga pang babae,
O yan, bibigay ko na lang siya yung one eight. one five na lang.
one five. Tapos may libreng Casio.
Mm. Eto, muna ako, four five oh.
four five muna ako.
Regular muna ako, four five. Marunong si boss tumingin.
Pero nung tumingin si Sir oh, kinuha agad Alonso.
Babawas na, boss? Bawasan na? President? Oo, bawas. Sa mga suki ko. <clears throat> Ito po pinag-giveaway ko pag bumili sa akin ng relo. Pag nakabili kayo ng dalawa, tatlo, ito ginigiveaway ko. Tatlo na lang natitira. Kanina marami to eh.
Ah, pagka bumili ng pag bumili ng dalawang pirasong relo.
Lalo na yung mga taga-probinsya. Pag dalawang piraso, may isa kayong giveaway.
Yun.
Ah, Ito na lang natitira, tatlo na lang. Pero meron pa tayo bukas. Buy two, take one pala yan. Bye. Ito yung nililibre ko.
Ayan mga boss no.
Tsaka mga relo natin, binubuksan ko, nilalaban ko ng bukasan. Kung boss to, kung pek ang makina.
Okay, thank you Mang Boy, thank you. Pasyalan nyo na rin siya dito sa Carmen Planas mga boss. Nagtitinda siya dito alas sais hanggang alas diyes.
Nandito lang po ako sa Carmen Planas.
Pero minsan pagka sobrang init, napapaaga uwi ni Mang Boy eh.
Alas sais pa lang nandito na ako, kaya lang umuwi ako mga alas nuwebe, alas diyes kasi hindi na po kaya ng katawan ko. Umiinom na po ako ng gamot, pinapainom po ako ng anak ko ng vita, ng gamot ko pag maintenance. Pero sawa na Diyos, sumabot pa rin ako ng sixty-five. Sana abutin pa rin ako ng seventy para nakakasama niyo pa ako.
Yun ang maganda doon. Haba pa buhay mo Mang Boy, hanggang isang daan.
Ito, wag lang abutin, no.
<laughs> Okay, salamat Mang Boy, salamat.
Salamat po.
Okay, dito naman tayo sa pwesto ni Kuya Noel. Ito may D S oh.
Kalabas ng bahay dahil sobra init. Di kaya. Ah, balik na tayo.
Ito gumagana. Magkano tong D S?
The Bluetooth device is ready to pair.
three hundred lang.
The Bluetooth device is connected successfully.
Lagi na si Kuya dito. Oh. Yung nagtitinda ng ibon. Ayan. Kuya, lagi ka na dito ah, Sabado at Linggo.
Linggo, Sabado lang dito.
Pares yan. Magkano kami niyan?
Tatlong libo.
Ayan, binibenta niya ng tatlong libo pares kakatil.
Buntis na yan.
Eh dito naman sa ano mo,
Libo lang apat.
isang libo apat na. Dalawang Alps two tsaka Parakit, no. Okay, dito tayo sa pwesto ni Kuya Edwin, no. Ang malakasan yung mga laruan niya. Sino to?
Saan yan ba si McDo? McDo yan, old, old McDo yan.
Sa McDo. two thousand two pa. Magkano to?
Ay, Tarzan, nineties oh. Yan, seventy lang yan.
seventy lang.
Ayan, Tarzan, nineties. Yung una yan, yan, Tarzan, yan, nineties yan.
Magkano tong Tarzan?
Yan, fifty lang yan.
fifty. Nihila to eh, no?
Oh, yan. Yan, mga vintage yung mga yan. Ayan, antik oh. Yan, tanso.
San?
Ayan, tanso, ayan, sixteen, antik yan.
To? Oo, oh, napakita ko na ata yan eh.
Eh, iba yan, iba pa yan. Iba na yan.
Iba na to.
Oo, oh, iba na yan. Nabili na, nabili na yun yung inano mo yung lima.
Tanso nga, no?
Yung ashtray, iba na yan.
Oo. Magkano to?
Set yan, two five, dalawa.
two five. Tanso na pixel, no?
Oo, oh, picture. Tsaka yun, oh, base. India. Yung inano mo nakaraan, ano yun eh? Arab country yun eh. Arabic yun, Persia.
Ito, ito India.
Yan, India yan.
two five kasama to. Tanso nga.
Yan, dilaw yung pula.
two five. Antik daw. Yan yung mga laruan nyo. Mario, Jollibee.
Ayan, Flintstone, oh.
Nasaan?
Ayan, oh, dalawa. Si Fred tsaka si ano. Ayan, Flintstone yung dalawa. Magkadikit. Mga vintage na yan.
Flintstone. To.
Yan.
Magkano?
twenty lang din yan. Yan, yan, twenty, maliit.
fifty isa. Itong maliit thirty. May mga relo din siya. Oh. Itong Q N Q one fifty lang.
Yan, oh, one fifty lang yan. Iba, walang battery eh.
May mga cup din siya. Oh.
Yan, Jumpman, Nike.
Ito maganda to ah.
Yan, Jordan yan. Private. Nike.
Magkano to?
two fifty.
two fifty. Sa'yo rin to.
Oh, yan, vintage din yan.
<laughs>
Ayan, oh, old, old C D of Beach Boys. Carpenters.
Beach Boys. Ayun mga boss ko, pasyalan nyo lang si Kuya Edwin dito kung nakursunodaan niyo yung mga paninda niya. Bandang dulo na siya ng Carmen Planas eh, no?
Malapit kami sa ano, sa papuntang simbahan ng Tondo.
Oo. Pag diniretso niya yan, simbahan na ng Tondo eh. Kakanan lang kayo dyan. Sa may Jollibee. Kuya Edwin, thank you ah.
Hey boss, thank you.
Marami rin naglalatag dito eh. Dati kasi hindi ako maabot dito. Magkano to? Pang ano to ah, sa uh, abs no?
three hundred ka lang yan.
three hundred daw.
Hindi kasi gano'n eh.
Mga sapatos.
Two fours, mga fifty, fifty.
Ito pala mga second hand na tools. fifty pinakamura.
Oo, pinakamura yun po. Sandaan yung pinakamahal.
Gusto masiro ka o twenty ka?
So ayun mga boss no, nakapasyal na naman tayo dito sa Carmen Planas. Konti lang yung mga napakita ko sa inyo mga boss kasi konti lang rin yung mga solid na paninda eh. Halos kay Mang Boy lang tayo tumagal no. Bawi na lang ako sa next video mga boss. Okay mga boss, pauwi na rin ako. Dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video.